November nineteen eighteen.
Nobyembre, nineteen eighteen, ta ang mga mandirigma ng Alemang Kaiser ay malapit sa huli.
The warriors of the German Kaiser are near their last.
Ito'y hindi tungkol sa manalo, na nawala sila ng unang digmaang pangdaigdig.
It's not about winning anymore. They had lost World War One.
Siyam na milyong mga biktima, ang mga tao ay maubos lamang sa buong apat na taon.
Das waren arme Teufel, die jeden Tag dem Tod
Sila ang mga mahirap na demonyo lamang, na nagkaroon ng humarap sa kamatayan araw-araw, walang anumang kilalanin, at walang hindi makapaniwala na sigasig na kaisipan, na kung saan ay kapaligiran sa simula ng digmaan, ngunit pagkatapos ang nakakakita ng
They were just poor devils who had to face death day by day, without any acknowledgement, and without the unbelievable mental enthusiasm which had been the atmosphere in the beginning of the war. But after seeing the victims, there was no enthusiasm left.
nur noch Gehorsam.
mga biktima, ito'y hindi kaliwang sigasig.
Und das war man.
Marso, nineteen eighteen, ta ang huling sumalakay ng kanlurang linya, ta ang magtiis ng kaaway upang katapusan dahil sa kanilang modernong sandata, ang mga tangke, lahat ay magpasyaka sa Agosto. Isang itim na araw para sa mga sundalong Aleman. Ang general ng mga tropang Aleman ay iginuhit ang kinahinatnan, humingi sina Hindenburg at Ludendorff para sa tigil putukan.
The generals of the German troops drew the consequences. Hindenburg and Ludendorff asked for a ceasefire. The Navy disagreed with them.
Hindi kasando ng hukbong dagat sa kanila, ang mga bangka ay naging namamalagi ng hindi aktibo sa daungan para sa buwan.
Their boats had been lying inactively in the port for months.
Meron lang ang isang laban ng dagat sa Skagerrak.
There's only one sea fight at Skagerrak.
Ang resulta ay isang mabubunot. Ngayon nais ng mga admirals ng Aleman na labanan, utos nila ang pag-atake sa England.
The result is a draw. Now the German admirals want to fight.
Mas gugustuhin nilang mapahamak ang kaluwalhatian kaysa sa kapareho ito ay pag-atake sa pagpapakamatay.
They command to attack England. They would rather perish gloriously than capitulate. It was a
Suicidal assault.
Gayunpaman, ayaw ng mga marino na papatayin sa kilos, nagpunta sila sa hampasin, paghihimagsik, lunsad.
However, the sailors didn't want to be killed in action. They went on strike. Rebellion. Landing first, nineteen eighteen.
Noong unang Nobyembre, nineteen eighteen, ang paghihimagsik ay nagsimula sa Kiel.
Um sechs Uhr morgens.
Naririnig kami sa malaking pagsabog sa alas sais ng umaga.
We woke up when our father said,
Nagising tayo at sinabi ng ama, dapat ito ang Briton.
It must have been the British.
Kaya patuloy kaming natutulog.
So we kept on sleeping.
Und dann schliefen wir weiter.
Dinala ng marino si Kiel kaagad pagkatapos halos walang pagdugo ng dugo.
sailors carried Kiel soon after, almost without bloodshed.
The sparkle of the rebellion burst into the revolution broke
Ang kislap ng paghihimagsik ay sumabog sa isang siga, sumabog ang rebolusyon, kumalat ito sa buong bansa tulad ng isang wildfire.
throughout the whole country, just like a wildfire.
Noong ikasyam ng Nobyembre ay umabot sa Berlin.
On the ninth of November, it reached Berlin. The streets of the city were full early in the morning.
Ang mga kalye sa lungsod ay puno ng maaga sa umaga. Mga manggagawa, mandaragat at sundalo, kinuha ang mga sandata, ang tagapagbantay ay pangkalahatang welga.
Laborers, sailors, and soldiers, arms were taken up. The watchword was general strike.
Bigla ang mga hukumang militar at hukumang paggawa ang itinatag.
Offhand court-martials and labor courts were founded. The atmosphere was at fever pitch.
Ang kapaligiran ay itaas sa lagnat, ang mga tao ay humingi ng pagbibitiw ng Kaiser.
People were demanding the resignation of the Kaiser.
Isang pulang bandila ay lumilipad sa Brandenburg Gate.
A red flag was flying on the Brandenburg Gate. The ruler was away at his headquarters in Belgium, hesitating.
Ang pinuno ay malayo sa punong himpilan nito sa Belgium. Ta ang nakakainis, isang isinilang ang masamang plano, sumulat si General Groener ang susunod.
An adventurous plan was born. General Gruner wrote the following: The Kaiser has to make huge sacrifices.
Ang Kaiser ay kailangang gumawa ng malaking sakripisyo. Siya ay papatayin sa kilos, hindi ito nakarating sa isipan ni William.
He has to be killed in action. This did not even come to William's mind.
Sa halip ay iniisip niya ang paglalakbay sa Berlin kasama ang kanyang tapat na tropa.
He was rather thinking about marching to Berlin with his devoted troops. And news from the capital, the government publicized the Kaiser's resignation without notifying or asking the Kaiser himself.
Balita mula sa kabisera na isapubliko ng pamahalaan ang pagbibitiw ng Kaiser, nang hindi inaalam o nagtatanong ang kanyang sariling Kaiser.
The crowd exulted in the streets of Berlin.
Natuwa ng maraming tao sa kalye ng Berlin, tila walang nagmamalasakit sa pagbibitiw ng Kaiser.
It seemed that nobody cared about the Kaiser's resignation. Now was the time of the Social Democrats.
Ngayon ay oras ng Social Democrats. Si Friedrich Ebert, Pangulo ng S P D bilang Chancellor ng Imperyo, nais niyang bantayang rebelyon.
Friedrich Ebert, president of the S P D, became Empire Chancellor. He wanted to guard the rebellion.
Es war keine Revolution
There was no revolution.
Ito ang walang rebolusyon, si Ebert ay isang tao sa nagnanais ng kaunlaran at hindi rebolusyon, nais niya ang isang pagbuo ng ebolusyon.
Ebert was a man who wanted development and not revolution. He wanted an evolutionary development which would consolidate democracy and would lead to building a democratic constitutional state.
Nagsama ang demokrasya at humantong upang makabuo ng isang demokratikong estado ng konstitusyon.
herbeiführen wollte.
Ngunit paano dapat tumingin ng bagong Aleman?
But how should the new Germany look?
Ang pinuno ng Reichstag ay kumakain ng kanilang tanghalian, pansamantalang palaisipan.
Leaders of Reichstag were eating their lunch, temporarily puzzled.
Gusto ni Ebert ng demokrasya kasama ang Kaiser.
Ebert wanted democracy with the Kaiser.
Libo-libo ang naghihintay ng walang tiyaga na hindi nagbabago sa gusali.
Thousands were waiting impatiently in front of the building. Then Philip Scheidemann stepped to the window and made a speech, after which there was no return.
Pagkatapos lumakad sa bintana si Philip Scheidemann at gumawa ng isang pagsasalita. Pagkatapos nito ay hindi na bumalik.
Wie die Republik ausgerufen wurde, versammelte sich eine
When announcing the Republic, a huge crowd assembled.
Kapag inihayag ang republika, isang malaking pulutong ang nagtipon.
die äh, Republik.
The Kaiser resigned.
Nagbitiw ang Kaiser, nawala siya at ang kanyang mga kaibigan, natalo sila ng mga tao sa lahat ng antas, isang nangyari ang isang hindi kapani-paniwala na bagay, nabigo nga ang luma at madurog na mundo.
He and his friends disappeared. The people defeated them at all levels. An incredible thing happened. The old and crumbling world failed.
Mabuhay para sa bagong republika, mabuhay para sa Republikang Aleman.
Hurrah for the new country! Hurrah for the German Republic!
Sa oras na iyon ay walang mga nagsasalita, kaya ang balita ay kumalat sa pamamagitan ng salitang bibig, upang marinig ang orihinal na tinig ay imposible, naalala ko ang malinaw. Ikasyam ng Nobyembre, nineteen eighteen, ipinahayag ang Republika ang sabay ulit si Karl Liebknecht, pinuno ng mga sosyalista na nais ng diktadura ng konseho.
November ninth, nineteen eighteen, the Republic was announced once again. Karl Liebknecht, leader of the socialists, wanted council dictatorship.
Ang kanyang modelo ng papel ay ang Soviet Russia.
His role model was the Soviet Russia.
Sino ang magiging isa upang maisakatuparan ng kanyang plano?
Who will be the one to carry out his plan?
Ang mga kalye ay puno pa rin ng mga tao.
The streets were full of people.
Ang mga marahas na kaso ay naganap ng malaswa.
Violence occurred sporadically. The first victims of the revolution were the ones loyal to the Kaiser.
Ang mga unang biktima ng rebolusyon ay ang mga tapat sa Kaiser.
Die Mannschaften, die
Ang tagapagbantay ng rebolusyonario ay na may ilaw, kumuha ng kutsilyo at umalis. Siyempre, pinag-uusapan nila ang mga opisyal. Nabigo nga ang malaking tagapagpatay sa Berlin.
The big slaughter in Berlin failed.
Sa pagtatapos ng napakahalagang araw na ito ay may isang bagay lamang na sigurado, ang Germany ay wala pa sa Kaiser.
At the end of this momentous day, there was only one thing which was sure. Germany did not have a Kaiser anymore. William is afraid of his people's anger.
Natatakot si William sa galit ng kanyang bayan. Iniwan niya ang kanyang mga tropa ng buong paglipad at nagtago.
He left his troops in full flight and went into hiding.
Ang kanyang pagkilos ay nabuo ng hindi nagkamali.
His action generated disappointment.
Der Kaiser,
He scuttled off to the Netherlands.
Kumalas siya patungo sa Netherlands.
das fassten wir
How should I say?
Paano ko sasabihin, tila maganda ito sa amin.
It seemed pretty unfair to us, maybe also dishonorable.
Marahil ay hindi rin nakakahiya,
ehrlos sogar auf.
We expected him to give it up only in the last
inasahan namin na ibigay niya ito sa huling segundo.
Der Kaiser
second. But he wasn't brave enough, and I just don't want to use the expression,
Ngunit hindi siya sapat na matapang, at ayaw ko lang gamitin ang ekspresyon, duwag.
fallen würde.
coward.
Aber der Kaiser war nicht mutig, um nicht zu sagen feig.
Ang digmaang sibil ng Germany, nais ng komunista ang patuloy sa rebolusyon.
Civil war in Germany. The Communists wanted to continue with the revolution.
Humiling ang tulong ng gobyerno ng S P D ng tulong mula sa lumang rehimen.
The S P D government asked for help from the old regime, the High Tory extreme right Free Troops.
Ang mataas na Tory, matinding karapatan, ang malayang mga tropa, ang pagbaril ng mga Aleman sa bawat isa.
The Germans were shooting at each other. ninth of November, it was not the end of the revolution, just the beginning of it, but thousands were falling victim.
Ikasyam ng Nobyembre, ito ang hindi katapusan ng rebolusyon, ang simula lamang nito. Subalit libo-libo ang bumagsak ng biktima.
The First Republic was conceived with difficulty on German ground.
Ang Republikang Aleman ay mahirap na nagel-ihi sa lupang Aleman.